Juan chapter 16 verse 33. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian. Ngunit lakasan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanglibutan. Ito po ang sinabi ng ating Panginoong Hesus sa bawat isa po sa atin, na kung saan po ini-encourage po tayo ng ating Panginoong Hesus na magkaroon po tayo ng kalakasan. Tibayin po natin ang ating loob sa tuwing tayo po ay dumaranas ng mga pagsubok at problema sa ating buhay na araw-araw natin kinakaharap. Kuminsan yung mga pagsubok na yan, mga problema sa buhay na dumarating sa atin, na para bang hindi na natin kaya, na para bang mawalan po tayo ng pag-asa, na para bang gusto na po nating sumuko. Pero may Panginoong Hesus at mayroon pong malaking Diyos na handa po tayong tulungan. Handa kang tulungan sa anuman pong problema o pagsubok na kinakaharap mo po sa buhay. Kaya nga sabi ng ating Panginoong Hesus dito, ang gusto po niya magkaroon tayo ng kapayapaan. At yung kapayapaan na gusto natin, di ba po, kay Kristo lamang po natin yun makakamtan. Humingi po tayo ng kapayapaan sa Kanya. Dahil andyan po siya, handa po siya para tayo po ay tulungan at bigyan po ng tunay na kapayapaan. Yung kapayapaan na hindi po maaagaw ninuman. Na kahit ikaw ay mayroong mga problema o mga matitinding pagsubok sa buhay na kinakaharap, kapag once na hiningi mo ang tunay na kapayapaan sa Diyos, ibibigay ng Panginoon yan. At tunay na mararamdaman mo yung kapayapaan sa isip, sa puso, sa buhay mo, na kahit ang dami-dami mong mga problema, pagsubok na kinakaharap sa buhay, di ba po, kung minsa'y sunod-sunod man ito, pero nagiging payapa pa rin ang isip mo, ang puso mo, ang buhay mo. Hindi ka naliligalig, hindi ka natatakot, hindi ka nangangamba. Kahit ikaw ay magkaroon ng matinding karamdaman, payapa pa rin ang isip at puso mo. Dahil bakit? Humingi ka or binigyan ka ng Panginoong Hesus ng kapayapaan mula sa Kanya. Amen? At sabi pa dito, ang sanglibutan, sabi ni Jesus, sa sanglibutan ay meron kayong kapighatian. Alam po ng ating Panginoong Hesus na ang sanglibutan, na ang mundong ito, amen, ay punong-puno po ng kapighatian, kalungkutan, pasakit, kapaguran at iba pa. Amen? Pero sinasabi sa atin ni Jesus Christ, ini-encourage po tayo ng ating Panginoong Hesus na lakasan po natin ang ating loob.
Tibayin po natin ang ating loob, ang ating pananampalataya sa Kanya. Amen. Dahil, bakit po? Dinaig niya na po ang sanglibutan. Handa siya para ikaw, ako, tayong lahat, tulungan sa kung ano man po yung mga pinagdadaanan po natin sa buhay. Kaya mga kaibigan, kapatid, kumapit tayo sa Panginoon ng mahigpit at huwag po mawawala ng pag-asa. Trust in the Lord with wholeheartedly. Amen po. Kaya yun lamang ang ating Bible verse devotion na binigay sa atin ng Panginoon sa umagang ito. Good morning po. Panghawakan natin ang salita ng ating Panginoon sa ating mga buhay na hindi niya tayo pabayaan, hindi niya tayo iiwan. Tutulungan niya tayo para mapaglabanan po natin yung mga pagsubok natin sa buhay at kayang-kaya natin pagtagumpayan ang lahat because of Jesus Christ and Father God na kasama natin sa buhay po natin. Yun lamang mga kapatid, kaibigan. Good morning po. Isang mapagpalang umaga at Friday sa bawat isa po sa atin. Lamang, God bless. Salamat po sa ating Panginoon. Amen. Bye!